Hello guys, uh, magandang tanghali. Uh, welcome to my back, my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, magkakabit tayo ng sliding door. Ay guys, uh, sliding door ang kakabit natin. Ayan, uh, ayan ang ating tornilyo at screw. Uh, isasalpak natin. Uh, dyan sa C R ni Kagawad Municipal Orlin. Ayan guys, yung mga ating materyales. Ayan, gamit tayong mga barena, screw. Ayan si Raymond.
Pambato.
Pambato ni Kagawad. <laughs> Ayan guys, ah, sinasalpak na. Ayan, ah. Dalawa yan guys, ah, isasalpak. Ayan ang isa. Ayan, ah, naka-assemble na. Ayan ang isa, ah, isasalpak pa rin. Ayan guys, ah, nakaisa na tayo.
Alas ay.
Ah, pangalawa, ah, isasalpak nila. Ayan guys, yung mga ating gamit. Ayan ang mga gamit natin, nandito sa baba. Ang C R guys ni Kagawad Orlin ang nilalagay nila. Ayan guys, ang mga bataan ni Kagawad. Mga bataan ni Kagawad sa San Isidro, Calabanga. Ah, si Kagawad, ah, si Bong Ibrera guys, ah, si Kagawad Bong Ibrera. Ayan ang mga kanyang mga kasama. Ah, isasalpak nila dito sa C R ni Kagawad Orlin. Ah, sa second floor. Ayan, ah, isasalpak nila. Ah, una, ah, nasalpak nila ang isa. Ah, pangalawa na to guys. Ayan, ah, pinakamagandang sliding door guys. Ah, ayan, ah, sinalpak nila dalawang seats na guys na salamin. Ayun, nasalpak na guys. Ah, fix na fix. Ah, pagkatapos guys, ah, may ilalagay sila dyan. Ah, parang pandikit. Ah, hintayin natin. Ah, ayusin muna nila kasi ah, ah, pinakamaganda, ah, naka-prepare ang ating mga is, is, ang mga sa C R ni Kagawad. Yung sinasalpak nilang is-, sliding door. Yan guys, ah, naka-prepare na ah, ang ating sliding door. Ayan, ayun, okay na. Ah, pwede nang gamitin ni Kagawad Orlin ang kanyang C R. Ito ni Kagawad Orlin. Ayan, ah, inaayos lang nila guys, ah, para ah, pinakamaganda, ah, fair na fair ang ating trabaho. Ah, standard guys, ang trabaho natin, standard. Ayan guys, sa likod, ah, sa, ah, sa loob, ah, hindi, hindi mo kita, pero pag nasa loob ka, ah, kita ka rito sa labas.
Ayan guys, si Raymond. Ah, si Raymond Navarro. Raymond Navarro.
Ayan guys, uh, part one muna tayo kasi uh, mahaba guys sa ating vlog. Uh, maggagawin natin guys sa uh, part one. Uh, sa sunod guys, uh, part two tayo uh, sa pag-vlog ng ating sliding door dito sa Kagawad Orlin, uh, Municipal Kagawad Orlin dito guys sa C R.
Ah, shoutout nga pala kay G R Del Santos. Ah, shoutout nga pala kay Rodel Candelaria. Ah, shoutout nga pala sa mga Bugas. Ah, shoutout nga mga sa San Santa Rosa. Ah, shoutout nga pala sa mga Navarro family. Ah, shoutout kay Maigi Kamo. Ah, shoutout nga pala kay forma natin Bert Camo. Ah, Pintor. Ayan guys, ah, naggamit tayo ng dalawang barina, isang grinder, ah, para ma-fix natin yan ginagawa nila. Ah, standard yan guys, standard. Ah, makapal guys ang ating sinalpak dito. Ah,
Sliding door. Ang ating sliding door uh, makapal, uh, standard ang sliding door natin. Uh, sinalpak natin dyan sa C R ni Kagawad Orlin guys.
natin guys, ah, pilit yan. Ito naman sealant natin guys, ang gagamitin natin. Ah, dyan guys, ah, ilalagay sa ito sa gilid ng pader, ah, para yung mga yung mga butas-butas, yung mga sa gilid ng mga pader para matakpan kang sealant. Ito natin gagamitin. Ah, heat gun. Ayan, ah, inaayos muna nila. Ah, nasa kabila yung isa, yung pinaka-scale. Ah, naglala. Ayan guys, si George Borge. Ah, ayan guys, ah, nag-aayos ah, dyan sa kabila. Ah, para maglalagay tayo dyan lock para pag may nagsisiyar dyan o naliligo. Ah, ayan guys, ang gagamitin nila, parang lock yan nila. Ah, ayan, ah, ito guys tayo. Ayan ang mga gamit. Ito ang silan. Ah, maya maya, ah, ididikit nila ito guys. Ah, hintayin natin muna matapos sila. Ayan guys, ang ating standard. Standard na ang trabaho. Ah, ito ang importante guys, sa uh, silan. Ah, ilalagay natin dyan guys sa gilid ng pader para yung mga butas, yung mga para hindi kita ang naliligo sa loob.
And guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel guys.
Ah, shout out nga pala kay Kagawad Municipal Orlin.